Hello mga guys, luluto tayo ng kamote chips. Yan ang finished product. Ito pa yung hilaw.
So, wala na nakakalat na kanya. Sigarilyo.
Kamote chips. Yan yung sinasabi lang mga kamote chips yun guys. Ito na yung ano niya. Masarap to, oh.
Panood ka na naman ni Kwan. Sino yan? Yung umorder sa'yo?
Ha?
Yung umorder sa'yo.
Wala, sa YouTube man to.
Oo.
Si Dian Rose. Dalawa sa akin, hindi pala nabigyan. Nagluluto pa lang, may nag-order naman guys. Nagluluto pa lang, may nag-order na. Tagal yan maluto mga guys. Mga 10 minutes siguro. Bago ilagay dun sa ano. Yan ang flavor natin. Flavor natin yan sa kamote chips. Tapos may bata ba dito makulit man guys. So wala, nagba-vlog ako.
Ano yun?
Huwag ka dyan iya.
Hindi naman pwede bata sa YouTube. Sit down.
Bati, hindi na tayo bati.
Hindi na kayo bati.
Oo.
Si Papa Doc lang sila bati, no?
Oo.
Eh, wala pa yung Papa Doc niya, naka-duty pa. Naka-duty pa.
Ako kasi mamahagi lang yung
<laughs> Pangbenta to mga guys. Guys, pangbenta yan.
Yan, dito lang.
Binigit ko ng iplatan.
Taplat mo pa ba? Ali mo na lang. Oh, sige na. Ali mo na lang.
Madlaw nga rin.
Ah. Di plat mo diretso.
Ito na.
Dapat yung bakal na lang, ispat na lang natin. Stainless naman yun, di ba?
Hmm. Wala ka na bang bakal dyan? Na, kwan? Bilog?
Bilog.
Yung ganyan, yung ganito lang kalaki?
Oo na.
Wala.
Bilog. Puro flat na ito.
Oo.
Flat bar.
Asan?
Sa workshop.
Asan yung flat bar mo na kwan? Hindi yun, talian na lang ng goma. Bong.
Mas malapad na eh.
Oh, putang na lang ako. Kala ko yung flat bar lang na ganyan. Pag yung flat bar na ganyan, pwede na yun. Tali, yung hawakan, talian na lang ng goma.
Tagal maluto. Mahina kasi yung apoy mga guys, kaya tagal. Mahina yung burner.
Then, yeah, jump. Jump. Ah. Oh, ay, ay, ay. Hindi ako makapindot. Hmm. Tito Raymond, ay Tito Manolo.
Hindi ako marunong yan eh. Hindi na naman ako naglalaro niyan eh.
Yan ang walang kwenta itong mga matatanda na to sa <laughs>
Si Papa Doc mo marunong dyan. Kami hindi.
Kaya pag nakakita ng bata, kala mo ayaw na hiwalayan eh.
Sabit na sabit.
Hapon, talaga na nakakita ng bata, ayaw nang hiwalay sa bata.
Saan? Sa labas?
Sa panda.
Ah.
Kung saan-saan ko na sinundan tapos nakasakay na doon sa trolley nila.
<laughs>
Nakasampa na.
Pagkwentuhan na.
Nakalibre pa siya ng kwan. Ano yun? Dapat yung manok binalik niya eh, para sinabi ng Arabo, silsi. <laughs> Wala, ganun pa rin Rimo, no? Pero mas malakas na yan kaysa noon. Di ba yung huling tatlong salang natin?
Ah.
Ang tagal. Pero kung mas malapit siguro itong kanya.
Apay di kitchen tayo.
Malaki yun eh.
Magpizza.
Maraming butas yun. Ayan, ilan lang butas yun eh? 2, 4, 6, 7 lang.
Yung apay ka, madi nga guys, hindi di apoy na.
Hindi mo nga rin.
Dami rin naman butas yun.
Kaya papada lang may tigasol.
Ni Sir Rakbert. Kumanan, dumakal dya po yung kasta orange. Ano yan? Paluto na.
Yan, hinalo na.
Dapat gumatagay ang kalamansi ko matatay naman. Kini Chester. Di mas kumain kalamansi ko. Arroz caldo.
Yung
Kalamansi. Sa arroz caldo. Di malagit pa tayo.
sa workshop meron.
Kaya nga.
Dito sa WTP, wala na eh. Ubos eh.
Wala, laging ubos yun. Pinasyalan ko nga eh. Ni isang bunga wala, ni hilaw wala.
Dahon na lang naiwan.
Oo. So, masarap siguro yung balat din yun. Ano?
Wala, pangit na.
Kaya lang liliit.
Yung masarap pala yung Parang dalandan, may kulubot-kulubot sa balat. Ano, pakabango, kasi matinik ka, mga kasi.
Oh, peres.
Oo. Ipaperes ti bunga na.
Anya ti Tagalog na naman na. Lipatak mo ko. Taga kasi di kumpare.
Kasdiay.
Di likod balay ba? Tansyahin na lang natin.
Yan ang flavor.
Ito na ako sa
Ano wala? Ito ko mga yung dilaw.
May bata pang makulit dito. Nagba-vlog ako, ah. Hindi naman ikaw yung sinasabi ko.
Mga ata na dilaw.
Ha?
Ha?
May bata pang makulit dito, mga guys. Nakadamit.
Hindi ka kulit.
Nakadamit
ano, lang. Ano ka, mabait? Ha? Bangag. Ay, kala ko bangag ka. Alam mo yung bangag?
Matalping.
Hindi ko na alam, diyan muna.
Talping, di talping.
Hindi mo alam yung bangag, alam mo? Bangag. Ay, pangit.
No, be nice ako.
Ano?
Be nice.
Ah, be nice.
Be nice saya.